Department of Foreign Affairs sa pamamagitan po ng Philippine Consulate in Los Angeles. At sa kanilang nakuhang report, sinasabi po dito ang
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon Ph channel, mga kababayan. Nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon, mga kababayan. Ito, pag-usapan natin, Attorney Claire Castro. Ito ay katanungan natin, mga kababayan. Attorney Claire Castro, may ipinakita ng ebidensya tungkol sa issue ni Paolo Tantoco. Ito, tignan natin, mga kababayan. Ito, kakatapos lang ng press conference dito ni or press briefing ni Attorney Claire Castro, mga kababayan natin ito. Tignan natin kung anong sinasabi niya dito patungkol pa rin dito sa issue ni Paolo Tantoco. Well, sa pagkakaalam ko, wala naman sanang nagtanong patungkol sa issue na dyan kasi pinagalitan niya kahapon, mga kababayan. Eh. Nung nakaraang araw pala, I think pinagalitan na niya yung media para hindi na magtanong. Okay? Pero ngayon, ako, mukhang may pinakitang dokumento dito si Attorney Claire Castro at ito yung titignan natin, mga kababayan. Ito yung i-analyze natin kung meron nga ba siyang napatunayan patungkol dito sa issue ni Tantoco, lalo na sa pag-clear ng name dito ni Liza Marcos, mga kababayan. Ito. Pakinggan natin si Attorney Claire Castro. By the way, bago natin umpisahan or play na itong video, mga kababayan, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. By the way, bago natin puntahan, mga kababayan, ito muna, mukhang bumait dito si Attorney Claire Castro. Patungkol, tignan natin, mga kababayan, ha, kung ano sagot niya dito sa katanungan ng isang taga-media tungkol sa sinasabi ng spokesperson ni Vice President Sara Duterte, mga kababayan. Ito, play muna natin.
Plus.
Hi, sir. Good morning. Yung tagapagsalita po ni Vice President Sara Duterte, kahapon po nagsabi siya na keeping Vice President Sara Duterte out of the loop is a disservice to the nation. Ang sabi niya po ay, kumbaga, yung hindi pagsuporta sa Vice President pagdating sa pondo ng kanyang mga proyekto at programa and not being able to support the Vice President is a great disservice to the country. May response po ba ang Malacañang dito?
Para po on the part of the palace, Welcome po kung ano man po ang suhestyon na makabuluhan, magandang suhestyon na magmumula sa OVP. Hindi po ito tinatanggihan at hindi po sinasara ng Pangulo ang pintuan sa Vice Presidente. Lahat po ng maaari ang suhestyon na makabuluhan ay tatanggapin po yan kung ito naman po ay makakatulong sa taong bayan. Tandaan po natin, mismong si Vice Presidente ang nagsabing siya daw po ay mayroong formula or alam para maipababa ang presyo ng bigas. Pero ayaw niya pong i-share sa gobyerno at sa administrasyon dahil ayaw niyang tulungan ang Pangulo. So, hindi po nanggagaling sa Pangulo o sa administrasyon na ito ang pagharang sa kanyang mga gustong gawin para sa taong bayan.
O, pause muna natin, mga kababayan. Di ba ang layo ng sagot, mga kababayan? Ano, tinatanong, oh, disservice nga ba ito? O, yung pag-loop na sa Vice Presidente, yan nga, kasi sinabi, kung narinig niyo yung interview sa, I mean, kay spokesperson ni Vice President, mga kababayan, ito ay patungkol sa hindi pagbigay ng budget or pagkaltas ng budget sa Vice Presidente kasi tinanong niyo yung spokesperson ni Vice President kung ano ba talaga ang mandate ng Vice Presidente. Kaya in-explain ng spokesperson niya na the same mandate lang naman ang Vice President tsaka Presidente. So, at dapat hindi ilagay sa, yun nga, sa blind side yung Vice Presidente kasi siya yung most likely papalit sa Presidente. Okay? At the same time, ang hindi pagbigay ng budget sa Vice Presidente ay disservice sa Pilipino kasi meron nga namang mga proyekto, mga kababayan. At dito pa natin, napansin niyo ang layo ng sinagot dito ni Attorney Claire Castro, mga kababayan. Okay? At ito, sige, sabihin natin, sinabi ni VP Sara yung sinasabi ni Attorney Claire Castro patungkol sa bigas, mga kababayan. Okay? Pero ito titignan natin. Oh. Ano bang gusto ng Malacanang? Gusto ba ng Malacanang na makipagsiksikan si VP Sara kahit hindi siya tinatanggap, mga kababayan? O bakit natin nasabi? Imagine niyo, Vice President siya, si VP Sara. Ilang beses nang umalis ng bansa ang presidente? Ilang beses na? O, natatandaan natin, nag-attend nung burial ni Pope Francis and then meron pang isa. Ngayon, sinong inatasan ng presidente na mamuno sa bansa habang wala siya? Ang vice presidente ba?
Hindi naman, di ba? So ngayon, sa tingin nyo, bakit ipagsisiksikan ni VP Sara yung kanyang sarili dyan sa Malacanang? Eh kung in the first place, hindi naman siya tatanggapin, mga kababayan. Kasi kung talagang baliktarin natin, ha, yung statement dito, gamitin natin same argument itong kang Attorney Claire Castro, mga kababayan. Kung talagang iniisip nila, iniisip ni PBBM at lalo na itong si Attorney Claire Castro, mga kababayan, kung talagang gusto nila bumigay or magbigay ng magandang serbisyo sa taong bayan, lalo na dito sa target nilang ma-achieve yung 20 pesos na bigas. Sa tingin nilang alam, kung naniniwala silang alam ni VP Sara yung formula or anong dapat gawin para ma-achieve yan, eh bakit hindi sila mag-approach? Di ba? O bakit hindi sila mag-approach? Karamihan naman sa atin, may mga iba't ibang suggestion para anong tawag nito? Makapag-address sa iba't ibang issue sa ating bansa. O, gusto ba nila lahat tayo pumunta dyan sa Malacanang, ipagsiksikan yung sarili natin kasi lahat tayo may suggestion? Kasi mukhang ganito ang gustong mangyari ni Attorney Claire Castro, mga kababayan. Eh, sila nasa posisyon, silang nasa Malacanang. Oh, merong mga taong nagbibigay suhestyon, nagbibigay idea, nagsasabing merong alam, eh bakit hindi nila lapitan? Eh kung naniniwala sila dito kay VP Sara, na talagang alam ni VP Sara, eh bakit hindi nila i-approach? Ano yan, mga kababayan? Ang layo ng sagot niyan, ha? Hindi yan yung sagot sa katanungan, mga kababayan. Oh. Oh, di ba? Ang layo ng sagot. Wala no, ito, I think sinagot naman niya dito sa panghuli. Pero tingnan niyo, may dagdag siya. Bumait lang yung tono niya. Pero yung banat niya nandyan pa rin. No.
Unang-una po ay handa pong makinig ang Pangulo sa anumang kanyang suwestyon na may kabuluhan.
Oh.
Patungkol naman po yata sa budget, hindi naman po
Wala na, ito pa, mga kababayan. Nakalimutan ko. Yun nga, yung pag-loop, halimbawa, nung umalis ang presidente at ang ginawang namuno sa bansa ay si DOJ Secretary Boying Remulla at si Lucas Bersamin, mga kababayan, eh, Insulto yan sa, hindi lang sa konstitusyon, mga kababayan, sa opisina ng Vice President. Kasi in the first place, yan yung trabaho ng Vice Presidente, yan yung mandate niya na kung saan kapag walang presidente, hindi mo na kailangan mag-assign ng kahit kaninong tao. O kasi, nandyan na yan, nasa posisyon na yan. Automatic pag alis, Vice Presidente pasok. At ano pa? Doon sa National Security Council, tinanggal yung Vice Presidente. Ano tawag niya doon? Di ba? Eh kasi natatakot. Mukhang may pinagtatakpan, kinatatakutan, mga kababayan. Pero ito, pakinggan natin. Sagot niya.
Humahadlang ang administrasyon na ito kung siya man po ay naghumihingi ng mas mataas na budget. Tandaan po natin, kahit po ang DBM, binigyan po siya at pinataas po ito sa original na or initial proposed budget nila for 2026. Binigyan pa po at in-increase sa 170 million. Inaprubahan po ito ng DBM at sa ngayon po ang proposed budget ng OVP ay from 733 million ay ginawa pong 903 million. Okay, kung di po tayo nagkakamali, medyo malaki po kasi ang hiningi nila, ang proposed budget nila para sa taong 2025, parang 2.03 billion. At ang nagkataon lamang po na hindi niya po ito naipagtanggol ng maayos sa House of Representatives. So kung ano man po ang naging desisyon ng House of Representatives ng Congress ay hindi na po ito saklaw ng Pangulo. Mas mabuti po siguro kung mas nais niya po na mas malaking budget bilang katulad ng isang estudyante, kung meron kayong thesis na gusto idepensa, idepensa po niyo na maayos para po kayo mapagbigyan.
Oh, ito, yeah. Oh, wala na mga kababayan, kung natatandaan niyo, last year, hinarap niya ni VP Sara lahat, ha? Imagine niyo, lahat hinarap. VP Sara lang mag-isa, hinarap yung mga kongresista niya. Oh, ito, fake news itong kay Attorney Claire Castro, mga kababayan, kasi hindi daw dinipensa ni VP Sara. Kasi alam naman nating lahat na last year, pinuntahan niya ni VP Sara yung Congress, ang Senate, pinuntahan din niya na kung saan nagkasagutan sila ni, anong tawag nito? Senator Risa Hontiveros. Then, doon sa Congress, sinagot din niya lahat except doon sa confidential funds kasi hindi naman yung tamang venue para sagutin yung confidential funds. Okay? Iba naman kasi talaga, mga kababayan, kapag, o halimbawa, sinasabi niya dito patungkol sa thesis, iba naman kasi talaga kapag dumidepensa ka at yung panel mo, ano ba, thesis, example niya dito yung thesis. O, nagdepensa ka ng thesis mo at yung panel mo ay bukas ang kaisipan na pakinggan kung ano yung mga nadiskubre mo, ano yung findings mo, ano yung resulta at ano yung conclusion mo. Iba din naman kasi yan sa kung saan yung panel mo ay mayroon ng sariling paninindigan at paniniwala. Katulad nung nangyari sa Senate at sa Congress ng deliberation ng budget ng Office of the Vice President, mga kababayan, which is alam na ni VP Sara kung anong posibleng mangyayari. Kaya nga siya lang isang humarap kasi kung sinabi na niya na kung darating yung oras or time na iko-contempt siya, siya lang yung makontempt, hindi yung ibang mga staff ng Office of the Vice President. Oh, hinarap na niya. Ang dami nun, di ba? Sina Stella Quimbo, yung lahat ng Makabayan Bloc na may dalang script na. Lahat naman yung hinarap niya, di ba? So, mayroon ng paniniwala, mayroon ng plano. Kaya, ini-expect na niya na alam niya na hindi siya pagbibigyan ng malaki. Well, anyway, eto mga kababayan, proceed tayo dito sa dokumentong hawak ni Attorney Claire Castro dito. Okay, at tignan, analyze natin kung na ilusot niya nga ba dito si First Lady Liza Marcos, mga kababayan. Ito, pakinggan natin.
May announcement lamang po tayo.
Forward. Announcement.
Nakipag-ugnayan po ang Department of Foreign Affairs sa pamamagitan po ng Philippine Consulate in Los Angeles. At sa kanilang nakuhang report, sinasabi po dito ang
May nakuhang report, mga kababayan, ha? O mayroon daw sila nakuhang report. Nakipag-ugnayan ang Department of Foreign Affairs sa Beverly Hills Police Department at mayroon silang nakuhang report. Ito, pakinggan natin.
ilang bahagi at aking babanggitin. Some of the terms used in the purported letter were not in line with the BHPD's standard language and protocol. BHPD would not include terms such as suspected to be drug overdose, suspected to be cocaine, and summoned to BPHD.
At with reference to Mr. Tiglao's post on the screenshot of a purported report surrounding the circumstances of the death of Mr. Paolo Tantoco in Los Angeles, the Philippine Consulate in Los Angeles had verified with the Beverly Hills Police Department on the veracity of the alleged report and found that the police report posted by Mr. Tiglao was altered. The altered letter contained terms that were not in line with the Beverly Hills Police Standard Language and Protocol. Nabanggit na po natin noong nakaraang araw kung ano yung mga kanilang idinagdag na mga di umanong facts na hindi po talaga nakalagay sa nasabing police report. At mayroon pa po tayong isang announcement.
Naku. O, nasa na yun? Nasaan na ang dokumento, ma'am? Oh, nasa na? Nako, mga kababayan, ayan ha. O, anong sinasabi dito? Tingnan natin. Ako, akala ko pa naman na magbibigay na siya ng kopya or ng totoong kopya ng report kasi nung nakaraang araw, sinabi niya na fake yung police report na ipinost. Oh, at sinabi niya, oh, yun nga, pinag-usapan natin, well, sabihin natin na yung parte na yun kung saan sinabi niya na fake yun or dinagdag lang ay totoo, sa kahit sabihin natin, yet mayroon pa ring police or summary of police report kasi yung nakapost, mga kababayan, at sa net 25, kumuha din sila, ang nakalagay doon ay summary of report, hindi yung detailed report, mga kababayan. Okay? Magkaiba yan. Ha? At doon sa website ng ano yon, toxicology examiner, may nakalagay doon na cocaine overdose. Na doon sa website ha. Pero ito, mga kababayan, instead na magbigay ng ebidensya, kasi nga abogada naman ito si Attorney Claire Castro, so akala natin, nag-expect tayo na talagang since dinideny nila, sinasabi nilang fake yung ipinost ni Bobby Tiglao na summary of police report. So alam natin or alam niya na mayroon silang o posibleng mayroon silang hawak na original report. So bakit until now wala pa ring binibigay na kopya ng police report or sabihin nating detailed police report na hawak or alam ng Malacanang?
At bakit dito sa palusot ni Attorney Claire Castro, mga kababayan, ganun pa rin? Oh. Wala namang naibigay. Ano bang sinabi? Oh, ang sinabi lang, nanghingi lang sila ng validation or verification doon sa Beverly Hills Police Department na kung saan tinanong pa nila kung itong report na nakapost ay totoo ba. Ang sinabi lang, oh, hindi kami gumagamit ng ganyan, hindi pasok sa standard. O kaya nga, sabihin natin, yung parte na yon ay dinagdag. Pero nasaan yung dokumento or ng full police report na posibleng alam ng Malacanang? Oh, hindi pa rin ito lusot, mga kababayan, kasi yung tanong natin dito, oh, nandyan yung resulta ng toxicology report na kung saan overdose sa pinagbabawal na droga. At yung biktima kasama ng First Lady na pumunta doon sa Amerika. Kasama or the same na event ang pinuntahan. Yung asawa niya ay deputy secretary ng presidente. So basically, itong mga taong to ang nasa paligid ng First Family. Kaya dinidemand ng taong bayan ngayon para maklear ninyo yung pangalan ng First Family. Oh. Dapat magbigay kayo ng tatlong kopya ng police report, yung detailed kung anong nangyari. At the same time, magkanda kayo ng hair follicle test para alam natin na yung first family ay hindi contaminated ng kahit na anumang ipinagbabawal na gamot. Para malaman natin na yung gumagamit lang pala ay yung mga taong nasa paligid nila. At sila ay hindi gumagamit. So at least in that way, mga kababayan, oh, at least ha, at least. Oh, pwede naman kasi yan, no? Ikaw hindi ka gumagamit pero yung mga kaibigan mo gumagamit. Pwede naman, di ba? Pero mga tao na nasa paligid mo, mga kaibigan mo, parents mo, kung alam nila mga kaibigan mo ay gumagamit ng ganyan, so iisipin din nila na mukhang ikaw or posible ikaw gagamit or gumagamit din. Kaya para maklear talaga ito, Oh, di, bigay niyo lahat ng impormasyon at detalye. O patungkol dyan. O bakit ninyo, di ba, imagine ninyo, mga kababayan, mayroon ng report, toxicology report. Ang pinuntahan nila, ang hininga nila ng dokumento, ay yung verification lang kung totoo ba yung ipinost ni Bobby Tiglao. Hindi man lang nagtanong, bigyan nyo kami ng detailed police report at toxicology report para ito yung ibigay namin sa media para maklear ang pangalan ng First Lady. O bakit hindi ganyan? Di ba? Or pwede, posible, merong ganyan pero ayaw lang ibigay sa media, mga kababayan. Anyway, comment nyo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito kay Attorney Claire Castro. So, dito na po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.